Kahapon eh, nagkaroon po ng hearing dyan sa House of Representatives. Ay, may mga na, napagalitan, nasabon pa nga eh.
You should know better because you're the head of the Bureau of Customs.
Oh, yan.
But do not expect me to know everything, Your Honor. Uh, I, I, I am not as good as some of the uh, uh, bright people here.
Ako ah.
Si Boy Valenzuela, eh siya lahat ang may pakana nito eh. Pagkatapos, ibinenta niya ito sa Puregold daw eh. Oo. Tuntunin niyo na doon.
Yan po mga tagpo kahapon. Ay, yung mga negosyanteng may kagagawan daw sa pagkawala ng libo-libong tinatawag na container van, mga kapuso ha. Hindi daan-daan ha, libo-libo yan mga kapuso ha, mula sa Bureau of Customs. Ipinasusubpina sa Kamara. Paano nawala ng pagganong-ganon yun na hindi napupuna? Ay libo-libo eh. Container van, malaki yun eh. Ayan. Saan dumaan yan? Sabi ng isang texter natin eh, saan kaya dumaan yan? Sabi ni Benji. Si Benji yung nag-text sa atin na uh, May. Ayan. Uh, Benji Mendoza. Saan daw kaya dumaan yan? Sa tamang daan? O sa tuwid na daan? Sa liko-likong daan? Saan ba napunta yan? Weng Salvacion sa Balita. Weng, magandang umaga.
Magandang umaga, Melo. Sa daan na maraming reblocking.
<laughs>
<laughs> Nalubak na asfalto sila doon.
Nalubak at nawala.
Mm. Nais nito si Mindoro Oriental Congressman Ray Umali na isubpina ng Kamara ang negosyanteng nasa likod umano ng pagkawala ng halos dalawang libong container vans. Uh, Melo, linawin natin ha, hiwalay pa itong pinag-uusapan natin na halos dalawang libo doon sa sinasabi naman ni Congresswoman Mitos Magsaysay na one thousand four hundred na nawawala din mula sa M I C T, hindi dito lang, mula sa Manila International uh, Port Terminal patungo ng Manila Port o Port of Manila.
Sa Subic. Ah, okay. Aha. Iba pa yon.
Eh, pader lang ang pagitan nun, pero lumalabas sa records na may transshipment document siya.
Iba pa yon. Ah, wow. Aba naman.
Eh, pader lang yun eh. Eh, kumbaga magkabilang bakod lang yung dalawang pasilidad na yon.
Hmm, ito ba nangyari?
Ayon naman, mm.
Nangyari ba ito panahon na ni Alvarez? Panahon na niya, no?
Oo, kasi January to May twenty, ngayong taon, twenty eleven.
Ngayong taon. Ah, okay, okay.
Oo, ngayon na, ngayong taon.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayon dito kay Umali, ilang ulit nang ipinatatawag ng House Subcommittee on Customs, Tariff and Related Laws si Elvinario Boy Valenzuela, pero hindi ito nagpapakita sa pagdinig sa mababang kapulungan. Si Valenzuela ang tinukoy ni Subcommittee Chairman Rodolfo Fariñas na nasa likod ng pagkawala ng one thousand nine hundred ten container vans na ibinahe mula sa Port of Manila pero hindi na nakarating sa Port of Batangas.
Mm-mm.
Sa, sa pinag-uusapan natin na one thousand nine hundred ten container vans na nawawala, uh, Melo, lumalabas sa pagtaya no, na three point six billion pesos na na duties ang nawala sa gobyerno.
Mm-mm. Wow.
Sinasabing na i-divert ang mga container vans na ito sa Puregold.
Mm-mm.
Ayon kay Umali, dapat magpaliwanag si Valenzuela sa committee kung ano ang tunay nitong partisipasyon. Kasabay nga nito, sinabi naman ni Fariñas na dapat makasuhan ng theft and smuggling ang mga kawani ng Bureau of Customs na sangkot din sa missing container vans. Binigyan din ni Fariñas na hindi dapat administratibo o pagsisabikan lamang sa pwesto ang mga ito Baka daw kasi magpakasaya na lamang sila na walang pananagutan sa kanilang katiwalian.
Paano nakalusot yan ng pagganyan-ganyan? Di ba?
Eh, merong alam, syempre.
Oo.
Ang totoo, sabi sa committee hearing kahapon, uh, sabi ni Alvarez, doon pa lang sa unang nine hundred na, na sa ship mula sa Port of Manila papunta ng Port of Batangas, meron ng uh, natiktikan sila na three hundred lang ang nakarating.
Oo.
So may ibig sabihin, meron agad six hundred na nawawala.
Wala, na-divert.
Nung tinanong si Alvarez kung nag-issue siya ng alerto matapos magbigay sa kanya ng impormasyon si Bata- Port of Batangas District Collector Jose Tan na missing at unaccounted yung six hundred container vans, ang sabi ni uh, Alvarez ay hindi daw siya nag-issue ng alert.
Oo. Oo. Mm-mm. Ay, bakit?
At eh, hindi niya masagot. Basta daw ang ginawa niya, pinulong niya yung mga concerned official.
Oo, oo. Oh?
Pero ang sabi nga ni Gunigundo, kung nag-issue ka ng alerto, baka hindi na nailabas pa yung ibang container vans ng tatlong consignees.
Oo.
Ay kaso hindi, nakapaglabas pa ulit ng ura-urada seventy-five container vans.
So, dapat na siyang si sibakin.
No. Sabi ni Mitos, pagsisibakin ka na, mag-resign ka na kung ayaw mo.
Ay, pag oo naman, eh, pag ganyan, eh, napakarami nito ha, kalugihan nito sa gobyerno ha, three point six billion kamo, sabi mo.
Oh. Mula po lang yan sa January to May.
Mm.
Oh, eh kung nagpapat... Iba pa dyan yung one thousand four hundred sa M I C P papunta ng Port of Manila.
Oo.
Na lumalabas, ang sabi ni Magsaysay ay dapat papunta siya sa isang uh, bonded warehouse na nung i-check yung bonded warehouse, peke ang address.
Mm. Nako.
So, ibig sabihin, saan siya napunta?
Nako.
Okay, ang sinasabi nga ng mga kongresista, siguro dapat ang gawin ng Bureau of Customs ay linisin ninyo yung listahan ng consignees, ng accredited consignees.
Mm-mm.
Checkin ang mga addresses at checkin ang kanilang mga business operations. Otherwise, ay dahil kayo mapapalusutan ng ganitong klase ng missing container vans.
Mm.
O yan, ang malaki pong problema sa Bureau of <laughs> Customs.
Mm-mm.
Malaki. Ay, doon pala sa Port of Manila at saka M I C P missing container vans, Amelo, ang involved naman doon daw doon na broker ay isang nagngangalang Tina Yu.
Mm-mm. Kita mo yan na, Weng, ano ha? Ah, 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 ito mga kakulangan ito sa dapat sa nakukolekta na, di ba, ng gobyerno natin, di ba?
Oh. Oo, laki.
Ang laki ng uh, dapat, uh, ito na walang koleksyon sa gobyerno natin. Pagkatapos ngayon, anong, anong gagawin sa mga tao, taong bayan ngayon? Uh, dadagdagan nila yung mga singil para lang ma-meet yung mga shortfall nila, di ba? Dagdag singil sa serbisyo, driver's license, business permit.
Sinabi mo.
Naku, katiting na nga, di ba?
Oo. Yung toll, may V A T na.
May V A T na ang toll, motor vehicle registration, five to twenty percent ang dagdag sa singil. Ay, di ba? Mga ganyan, ano?
Oo, may proposal pa sa House na pag ikaw sobra sa isa ang iyong registration, ay ang iyong rehistradong sasakyan, yung mga saksidi mo sasakyan, tataasan ang registration fee.
Oo. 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 Mm-mm. Pero itong nawawala na ito dahil lang sa kapalpakan ng mga nakaupo dyan sa Bureau of Customs na yan, o kita mo, nakakalus na. Ang laki-laking pera nito, ha?
Kaya, oo.
Hindi na sana natin kailangan na dagdagan ng pasanin ng taong bayan kung itong mga ganito hindi na hindi nakakalusot sa kanilang paningin.
Kaya, eh baka gusto nila ng one time, ayaw nila ng one time, big time.
Oh.
Gusto nila maliitan, tingi-tingi, pero ang daming pahihirapan.
Oo. Mariosep naman. Mm. Ay.
Mm, easy, puso. Ang inyong kapuso, Rowena Salvacion ng G M A Super Radyo D C B B.
Mm-mm.